Hello guys! Good morning! So samahan niyo ako ngayon, papasok tayo sa ating part-time job. Papakita ko sa inyo yung ginagawa ko nitong mga nakaraan kaya hindi tayo nakakapag-live dahil meron tayong part-time job sa farm. Mga kamatis po ang inaano namin ngayon. So isasama ko kayo at ipapakita ko sa inyo yung bukid na dinadaanan ko <laughs> para ano, makita nyo kung ano nga ba ang mga pinagkakaabalahan ko nitong mga nakaraang araw. So nahatid ko na si Irie sa school niya. So didiretso na ako ngayon sa work. Half day lang ako ngayon, hanggang twelve lang kasi walang day service si Irie today. Kaya let's go! Papakita ko sa inyo, ibaba ko yung camera ha. Okay?
So let's go guys, pupunta na tayo ng bukid. So kailangan nating magbiyahe dahil napakalayo ng bukid na ito. At alam nyo ba, hindi ko alam ang lugar na ito nung bago ako nag-start, isi-share ko lang sa inyo. Nung around ano, August twenty-eight, nag-drive kami ni Mister dito kasi hindi ko talaga alam yung place kasi talagang nasa gitna siya ng bukid. So ilang beses kaming nag-drive ni Mister dito para lang matandaan ko kung saan yung lugar ng pagtatrabahuhan ko kasi nga hindi kasi ako nagagagala ba kung saan-saan, kaya madami akong hindi alam na lugar lalo na sa gitna ng bukid pa. So ayan, hanggang sa ilang beses kami nag-drive ni Mister and then ininput niya sa navigation para sakali man na hindi ko pa din matandaan yung mga tinuro niya, yung navigation na lang ang magtuturo sa akin. So ayun naman, nung first, first day natin, September one kasi ako nag-start. Ayun, so hindi naman tayo nagkamali, natuntun naman natin yung lugar kung saan ako mag-work. Kaya lang medyo nakakatakot kasi lumalabas-labas guys sa balita na kapag ganitong mga bundok-bundok, di ba, may mga lumalabas kasi na bear. So, yun ang may isa sa kinakatakot ko, lalo na kapag ganito na bukid talaga ang pupuntahan. Yun yung isa sa mga worry ko. Pero awa naman ng Diyos, okay naman. Wala namang mga lumalabas-labas na bear. Kasi alam nyo ba, dun sa school nila Irie, nung mga, siguro mga ano, bago mag-summer vacation, may lumabas doon malapit sa, sa school nila na bear. Kaya talagang Grabe yung higpit ng school nila that time. Kailangan susunduin mo yung bata mismo doon sa, um, mismo doon sa pintuan ng school. Hindi, hindi na sila maglalakad through parking. Talagang halos yung sasakyan ididikit mo na doon mismo doon sa, um, pintuan ng school tapos ipapasakay yung bata. Naging ganun ang routine namin nung mga July bago mag-summer vacation. So napapalayo na tayo. Ayan. Nakikita nyo ba yung binabiyahe ko? Yan, everyday ang binabiyahe ko. Tingnan nyo, papunta na tayo sa may pinakaliblib na lugar. <laughs> Kasi diba makikita nyo wala talagang kabahay-bahay. Talagang puro puno ang nasa paligid at napakasikip ng dinadaanan. So, ang isa sa mga worry ko this, dito guys is yung baka pag may kasalubong na sasakyan, kasi minsan may, may darating din na sasakyan na hindi maiiwasan, di ba? Kung paano mo igigilid yung sasakyan mo kasi syempre napakasikip ng daanan na ito. So ayan, hindi pa rin tayo makarating-rating, di ba? Napakalayo. Alam niyo yung pag-alis sa bahay, ihahatid ko si Irie. Ang biyahe namin hanggang school, bahay to school is around thirty minutes papunta sa school ni Irie. And then after ko sa school ni Irie, didiretso na naman ako dito sa farm, farm kung saan ako mag-work, and napakalayo ulit. Kaya talagang halos mawalan ka na ng energy kahit hindi ka pa nag-i-start mag-work. Kaya kung mapapansin ninyo yung aking intro, di ba medyo napakahina ng ating boses, umagang-umaga pa lang, pagod na pagod na ako, hindi pa tayo nag-i-start mag-work. So tignan nyo, ang dami ko nang dinaldal dito pero hindi pa rin tayo makarating-rating, di ba, sa pupuntahan natin. Hindi matapos-tapos ang pagkaliit-liit na iskinita na ito, pero dyan, medyo malapit-lapit na din tayo. Makikita nyo na yung mga houses kung saan merong mga tanim na kamatis. Alam ko kasi yung mga ibang houses dito na hindi na dun sa pinag-workan ko, meron ding mga spinach, may mga okra, gana, ganon. Kasi mga summer, summer vegetables kasi ang okra, mga talong, 'di ba? So ayan, medyo malapit-lapit na tayo dito and sa wakas, narating ko din na ako ang nag-drive kasi <laughs> nung mga nakaraan, puro si Mister ang nag-drive para lang maano ko, ma, maisaisip ko, ano ba, malagay sa utak ko itong lugar na ito. <laughs> Ayan, so i-upload ko to for sure. Si Mister ang isa sa matutuwa dahil nakuhanan ko ang video. Sabi ko kasi sa kanya, kukuhanan ko ng video. Sabi niya, basta mag-iingat daw ako mag-drive.
So ayan, malapit na malapit na tayo guys. Konting drive na lang, makikita nyo na yung mga houses ng mga kamatis. <laughs> Yung houses na sinasabi ko is yun yung ginawa nila para pagtaniman ng mga kamatis. So meron siyang parang pinaka-roof na ang pinaka-roof naman niya is yung vinyl na tinatawag, yung plastic. Kaya super init kapag ka pumasok ka sa house na iyon kasi 'di ba ang pinakabubong lang niya is plastic. Tapos dito sa Japan,
Summer pa din kasi kaya sobrang init. Alas nuwebe pa lang ng umaga pero sobra-sobrang init na. What more pa kaya kapag ka nag-eleven na hanggang twelve lunch. Alam nyo ba guys, umaabot dito ng around thirty-five to thirty-seven degrees. Sobra-sobrang init talaga. So ayan. So eto may maliit na kwarto dito na talagang pinasadya. So andyan yung mga time card namin. So makikita nyo, nine twelve na. So ipupush ko yung one dyan para makapag-time in ako. Importante yan sa mga Japanese. Kailangan bago ka mag-start ng work, kailangan mong mag-time card. So ayan yung napakagulong. <laughs> So ito yung house na sinasabi ko. Dito tayo sa C three. Sinabi ng aking boss, dahil yung A at saka B na mga houses, which is nandoon sa itaas, is natapos na nila. Alam nyo ba kung bakit? Dahil Diyos ko naman, napakaaga nila palang mag-start yung mga time card nila guys. May five thirty, may six, mga six thirty, ganon. So eto ang loob ng house. Ayan, puro green, diba? At makikita nyo din yung mga kamatis, halos wala pang mga hinog dahil green na green pa sila. At ayan ang aking cart. Diyan ko ilalagay ang mapipitas kong kamatis. So kahit papano nakakuha tayo ng konting video dahil mag-isa lang tayo dito sa house. So kukuhanan ko din ng konti ang aking sarili talaga para ma- ipakita ko din sa inyo na totoong nagwo-work talaga ako sa farm kasi baka mamaya hindi nyo ko paniwalaan eh. <laughs> Joke lang. So ayan, nilapag ko lang ng konti dyan yung aking cellphone dahil wala din tayong stand at saka patago ang ating pagkuha kaya medyo char-char lang din dyan ang aking pagpitas ng mga kamatis, kunwa-kunwarian lang. O, di ba? Napakaganda ng kamatis ng Japan. Iba't ibang sizes din. So, andito na tayo sa kabilang lane. Ayun yung napitas ko sa ibang lane. And then, ito naman another basket para paglagyan ng kamatis. So, ayan. Nasa gitna naman tayo. Yung ibang houses kasi natapos na. So, ito lang yung pinakalas. Kaya ako na ang pinagawa nila dito dahil siguro mga pagod na pagod na din. Eh ako, di ba kararating ko lang. Ayan, so hinarap ulit natin ang front camera para makuha-, makuhanan din tayo, di ba? Kunwari lang yan na tumitingin-tingin ako. <laughs> Wala naman kasi tayong kasama kaya medyo nakakuha ako ng konting video. Nakapuslit tayo ng konting video. And that's it. So ayan yung mga houses naman sa taas. Ayan yung A at saka B na mga houses. And then ito yung C. Yung kanina na pinasok kong house is C three yon. So dito merong C one at C two.
Ayan. So, patapos na kasi kami dito, kaya nakakuha ako ng video. Tapos na, um, ibig ko sabihin, lunch time na kasi, kaya wala na yung mga ibang staff, nagsipuntahan na sa kanya-kanyang sasakyan, kaya talagang sinamantala ko na kuhanan ng video para maipakita ko sa inyo. And syempre, bago tayo umuwi, kailangan ko ulit mag-time out dahil half day lang ako ngayon.
So bago tayo umuwi, kailangan muna nating mag-time out. Huwag kakalimutan, importante din to ang time out. Dahil half day lang tayo, na, tayo ngayon and time check, it's twelve oh two. So kung magta-time out ako dito and then uuwi na sa bahay, magpapahinga ng konti, magla-lunch and then magsusundo ako kay Irene ng two thirty. Kaya half day lang po tayo ngayon. So that's it. Thank you guys for watching.